Ha?
Hindi nagalit si Mama Jing.
Hindi na. Ano sabi ni Mama Jing kahapon kay Kuya Hayi?
Alam ka dito.
Galit?
Galit.
Galit kanino?
Kay Aye.
Bakit galit?
Alam ka dito.
Ganon? Sabi ganon?
Kaya talaga galit.
Galit talaga. Lagot. Galit pala talaga. Ano sabi ni Kuya Hayi kahapon kay Mama Jing? Ha? Ano lang sabi ni Kuya Hayi?
Wala daw cake.
Wala daw cake. Wala.
Doon ka, doon ka sa dulo.
Nagsorry si Hari kay Mama Jing?
Nagsorry.
Nagsorry? Ano sabi ni Hayi?
Hindi na daw.
Hindi na daw. Ano nga sabi ni Mama Jing?
Ay, alam ka dito.
Masarap?
O, dito na kayo, dito na. O, lakaw, lakaw, lakaw. O, dali. Dali, magharap dito. Diyan ka na lang. Dali na, dali na, dali na. Dali, tabi kayong dalawa, dali, tabi. Akbay, akbay, akbay. O, harap dito. Harap dito. Harap kayo dito, hindi man nakikita ay. Dali, tabi. Tama na. Ikaw naman yung mag-akbay, Hari. Ikaw naman yung mag-akbay. Ikaw naman mag-akbay, dali. Hoy, magtabi kay Hari. Budi!
To you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
Sino may birthday?
Ako na nga siya.
O, invite mo sila, anak.
Ha?
Punta po kayo, mga kapamilya.
Ha?
Dali, invite po. Invited po namin kayo.
Kailan birthday nyo?
Di mo ba paikot-ikot dito?
Kailan nga birthday nyo?
5 and 4. Itulog na ang birthday na namin.
Ilan?
8.
8 natulog na lang.
Birthday na namin.
Kailan yun?
8.
Ilan ang 8, Kuya Hari?
Ay, ganito, ganito, ganito.
Patingin nga.
Oh.
Ah, ganyan ang 8. Wow, 8 natulog na lang.
Opo. Birthday na namin. Wow.
Sabi mo, pupunta ba sila? May pupunta ba?
Ta, papunta ko sa Pangasinan.
Ha? Opo.
Bakit? May bababa ng lobo.
Eh, si Mami, saka si Daddy.
Di ba nakati Daddy?
Opo. Bakit? Hindi ba maganda birthday mo pag wala ako?
Hindi.
Pangit?
Bakit?
<laughs>
Gago ka, anak. Pag wala
Ah, ba't pag nandito ka maganda, pag wala ka mapangit?
nagsabi, anak.
Sino daw nagsabi?
O, Daddy.
Oh, dito siya.
Maganda.
Bakit mo nasabi? Na,
Ito lang mo mga. Hindi na sa school, mahal kita.
bakit?
I, O, U. Ba, be, bi, bo, bu. Aba. Aba. Bi, ba.
Hmm?
Ba.
Ito.
Ba, ay, A. E, I.
Ano ito?
I. Iba. Iba. Ubi. Ubi.
Lakasan mo.
Ba. O. Ba, O. U.
Oops, ulit.
Ba, be, bi, bo, bu.
Ano yan?
Bu. Bu, o.
Ito. Lakasan mo.
Bu, o. Bu, o.
Lakasan mo.
Ba, ba. Ba, ba.
Baba.
Ba, ba.
Ulit.
Ba, ba. Ba, ba. B, O.
Ulit.
B, O.
Ulit.
Ba, be, bi, bo.
Ano ito?
Bo. Bibo. Bibo.
Ba. Ba. Baba.
Huwag kang maingay.
B. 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 B.
Op.
Biba.
Ulit.
Ba.
Op.
A. E. I.
Ito.
I.
Oh.
I. Baba. I. Baba. Baba. E. Baba. I.
Babae! Babae!
Do.
Laksan mo, Hari.
Sino? Julian?
Julian Felipe. Francisco Dagohoy. Sino nga ba yan?
Gri?
Gregoria de Jesus. Gregoria de Jesus.
Very good.
Antonio Luna. Tomas Pinpin. Antonio M. Recto.
Very good.
Gregorio del Pilar.
Laksan mo.
Very good.
Francisco Balagtas.
Very good.
Juan Luna.
Very good.
Gabriela Silang. Melchora Aquino.
Very good.
Ano nga?
Fernando?
Fernando Amorsolo. Miguel Malvar.
Very good.
Sultan Kudarat.
Very good.
Graciano Lopez Jaena.
Ang galing.
Dr. Jose Rizal.
Ito ang?
Pambansang Bayani.
Very good.
Diego Silang. Apolinario Mabini. Lapu-Lapu. Jose Palma, mami, o nagbubulong siya. Jose Abad Santos. Emilio Aguinaldo. Gomburza.
Ano-ano ang pangalan?
Gomez, Burgos, Zamora. Marcelo H. Del Pilar. Emilio Jacinto.
Ang galing! O, ito. Maingay doon. Epi?
Epifanio de los Santos. Trinidad Padre de Tavera.
Very good.
Huwag kang magulo dyan.
Josefa Lenis Escula.
Ang galing-galing.
Madre Zamora Elementary.
Mariano?
Mariano Ponce.
Ang galing!
Sa may bahay na may kalamay, pahingi po ng isang tagay. Pag hindi po kayo nagbigay, babatuhin namin ang inyong bahay.